Posibleng ma-extend pa ang pagpapatupad ng import ban sa bigas. May nakikita namang solusyon ng Department of Agriculture sa oras na matapos na ang umiiral na import ban. Ang detalye ihahatid ni Earl Tobias sa live rin mula sa Batasang Pambansa. Earl!
Princess, bago pa nga depensahan ng hinihingi nilang pondo dito sa plenaryo ng Kamara, mismo nga si Secretary Tiu Laurel ang nagsabi na kailangan nilang tignan itong ilang mga issue ng Department of Agriculture, partikular na yung presyo ng bigas at palay. Matatanda ang unang nagdesisyon si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magpatupad ng sixty-day suspension sa rice import simula Setyembre uno para maprotektahan ang kita ng mga magsasaka sa inaasahang panahon ng pag-aani. Pero sa kamakailang pakikipagpulong na Secretary Laurel kay Pangulong Marcos Junior, isang executive order na anyang pinaplanong maibaba, lalo't sumabay pa ang sama ng panahon sa pagpapataas sana ng presyo ng palay.
So, yun na nga ang problema kasi bumagsak na naman ang presyo ng palay. Balita namin last week ay bumagsak na to eight pesos. At ngayon ng umaga, ma'am, meron pa kami naririnig na six pesos. So it is quite alarming.
Kaya para maagapan ang sitwasyon, sinabi rin ni Laurel na itinutulak nila ang posibleng pagpapataas ulit ng taripa sa mga inaangkat na bigas pagkatapos ng umiiral na import ban. Kung babalikan, Hulyo noong nakaraang taon nang ibaba sa fifteen percent ang taripa ng rice imports bilang solusyon din sa mataas na presyo ng bigas na nakararating sa merkado. Pero nauna nang inirekomenda ng kalihim sa Kamara na ibalik ito sa dating thirty-five percent.
Ni Secretary Ralph, no, at uh, ni Secretary Go, uh, of course with the President's directive na i-review na kung ano ba talaga. So uh, we're running the numbers, they're running the numbers now from twenty percent, twenty-five percent, or thirty-five percent. Then uh, hopefully we can make a decision uh, before the uh, closure of the ban.
Bukod dyan, naidulog na rin anya ni Laurel sa Pangulo ang pag-i-issue ng isang executive order para sa emergency procurement ng palay at pagrerenta ng mga warehouse na pag-iimbakan ng mga bibilhing palay. Ang mga hakbang na yan, inilatag ng kalihim kasabay ng pagharap nila sa plenaryo ng Kamara para depensahan ang hinihinging one hundred seventy-six billion peso budget para sa twenty twenty-six. Princess, dahil nga dyan, no, mismong si Secretary Laurel ang nag-anunsyo kanina na itong uh, pag-iimplementa ng import ban pagdating sa bigas ay uh, maaring magtagal hanggang matapos na itong buong taon. At, at sa kasalukuyan naman ay nakasalang na nga yung Department of Agriculture dito sa plenaryo ng Kamara para depensahan ang hinihingi nilang budget. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.